Ay, may pupuntahan kami.
Ayaw mo na nga ako isama, sa akin ka pahingi ng pira. Gusto mo talaga magkapera?
Alangan. Tanghali na.
Saan ka?
Ay, may pupuntahan kami.
Saan?
Doon, di ba may party kami?
Oh, ba't hindi ka nagsasabi? Hindi. Sama ako.
Sinabi ko na sa'yo kagabi, hindi mo, ano, naintindihan?
Sama nga ako.
Eh, ba't sasama ka? Eh, puro mga babae lang yun doon.
Sama nga ako.
Huwag ka nang sumama. Ba't sasama ka pa?
Sino bang mga kasama nyo doon? Ba't ayaw mo ako isama?
Ay, syempre kami mga magbabarkada lang.
Sino nga? Ba't hindi mo sabihin kung sino kasama nyo doon?
Sus, kailangan pa ba isa-isahin sa iyo?
Ano ba yan?
Cellphone ko pa. Cellphone ko.
Ewan ko sa'yo.
Tanghali na.
Magbihis ako, sama ako ha.
Ay, nako. Sabi mo, huwag nang sumama.
Tapos, oh, ganyan pa ayos mo.
Alangan, syempre, ikaw daw pumunta ng party, tapos magpalda ka.
Hindi daw.
Eh, naman.
Di. Para kang ano ah. Di ba ako pwede sumama doon?
Hindi. Hingi akong pera.
Ayaw mo na nga ako isama, sa akin ka pahingi ng pira.
Bilisan mo.
Wala akong pira, wala akong pira.
Pahingi nga ako. Kinuha mo yung pera kagabi.
Sama ako.
Eh, sabi mo huwag nang sumama.
Oo, ba't sa akin pahingi ng pira?
Eh, syempre, sa'yo yung pera.
Gusto mo talaga magkapira?
Oo, alangan, wala akong baunin doon. Ikaw kaya lumalis na walang baong pera.
Dito na yung cellphone mo. Yan, hawakan ko yan. Gusto mo talaga magkapera?
Alangan.
3 minutes lang, kailangan nakaganyan ka, 3 minutes.
Paman, ang tagal-tagal niyan.
Oh.
Ang
Para magla, eh, siyempre, bibigyan kita ng pera, tapos ayaw mo ako isama. Di paglalaruin muna kita. Oh. Oh, 1,000. Oh, pag nakaya mo sa loob ng 3 minuto. Oh. Ha?
naman, ano ba yan? Magbigay ng pera.
Gaganon ka lang, gaganon ka lang, oh. Ganon ka lang, oh, oh. Oh. Ano?
O sige, bilisan mo.
Oh, dito, ganyan ka dyan. Oh, ganyan ka dyan. Oh.
Ano ba yan? May paganin-ganyan pa.
Yan nga! Yan nga, mapalaruin ka nga eh. Oh, ganito mo. Yan. Iangat mo. Yan, ganyan, yan. 3 minuto, kaya mo?
Oo, kayang-kaya kagaan-gaan yan. Sige na.
Oh, ito yung 1,000 mo, oh. 3 minuto ka dyan, ha? Oh, yan. Ah, may 1,000 ka dyan.
O, bilisan na. Bilangin mo na.
Mamaya. Lalagyan ko pa ng tubig yan eh, siyempre. So, oh, yan na nga.
Ay, sabi mo, ito lang.
Oh, lalagyan ko ng tubig. Oh.
Oh.
Ano ba yan?
Ano, kaya mo pa?
Oo.
Ha? Ay, <laughs> magaling ka pala eh.
Magbibigay ng pera eh.
Oh, ay siyempre, ayaw mo ko isama eh.
Oo.
Ah, ano?
Tama na yan.
Mag-concentrate ka kasi. Yeah, pumikit-pikit ka lang. Pikit ka para mabot yung mga... Oh.
Tama na, mabigat na yan.
<laughs> Mabigat ba? Kaya mo pa ba?
Oo, siyempre kayanin. Paano ako magkakapera pag hindi ko kayanin?
Weh. Pikit ka, pikit ka. Pikit ka. Kapikit ka kasi. Yan oh. Malapit na matapos yung minuto mo eh. Naka 2 minuto ka na eh. Oh, tinan mo. Oh. Ilang minuto na yan?
Ewan ko, malay ko, di ko makita.
Ha? Sige, oh, ayan oh. <laughs> Ano nangyari sa'yo?
Alam mo, paalis ako eh.
Ay, yes.
Tawa ka ng tawa dyan, wala nang nakakatawa. Tama, paano ako makalis niyan?
Di magbihis ka na lang uli.
Bihis.
Ayaw mo kasi ako isama eh.
Gagawa ka, magbibigay ka ng pera tapos.
Ano?
Oh, paano pa ito?
Ginalis ka na. <laughs> Di may pera ka naman eh.
Pera. Ewan ko sa'yo. Kala mo nakakatuwa ka.